Hi guys! Oh, 'di ba? Ngayon lang ako nakabalik dito sa YouTube. <laughs> Ayan guys, sa totoo lang kasi talaga na busy ako doon sa Black App na talagang inano ko siya dito sa aking YouTube na meron ako noon. So naaliw ako kasi nga eh araw-araw may benta. Ayan, alam nyo naman tayo kung saan tayo magkakapera, eh doon tayo. Nagkakapera din naman dito sa YouTube pero mahirap kasi mag-isip na ng content. <laughs> O ano, kukumustahin ko lang kayo. Meron pa ba kayong handa nung New Year? Siyempre, yung iba dyan eh wala na, yung iba eh may natira pa. 'Di ba? Kung meron man yung ulo na lang ng lechon doon sa biyanan ko. Ano ba talaga? May natira o, na, o wala? So meron pala. Ngayon, dahil tapos na yung ating pagsasaya, pagpapaputok o ano, may naputokan ba dyan? <laughs> O, iba yung iniisip mong paputok ha. Yung pinuputok talaga. So ngayon, uh, busy-busy ako ngayon sa aking B I R dahil alam nyo na pagkatapos ng saya, eh meron ng kasunod yan. Alam na this, lalo na ikong may ano ka, sari-sari store owner o kahit anong negosyo pa. Pagsapi talaga ng January, eh, renewhan na ng ating mga lisensya sa tindahan, B I R, mag-aano na tayo ng mga ating mga, mag-aasikaso na tayo ng ating mga, alam nyo na, dahil para iwas sa penalty. Ayan, so ngayon ay nag-aayos ako ng aking sa resibo. Yan, sinusulat ko na siya dito. Tapos, eh, marami pa, marami pa akong gagawin. So, kinakamusta ko lang muna kayo dahil baka eh, ako ay makalimutan nyo. Dahil, eh, ilang ano na din talaga ako hindi naka-, nagparamdam. Pero sa Blue App naman, eh, lagi naman ako nagpaparamdam. Siyempre, batong damit ko. Yan, lagi naman. Tapos doon sa Black App naman, lagi naman ako nagpaparamdam. Dito lang talaga sa YouTube madalang kasi talagang ang hirap para sa akin, parang ang hirap-hirap ko lang tumingin sa ano eh, no? <laughs> Sa cellphone, parang lahat na kasi na i-content na. Um, ano pa ba? So, bali, update-update na lang tayo, ganyan. So, hindi pa ako nakakapamili dahil gusto ko kapag namili ako, eh, sabay na pag-renew ng aking lisensya kasi dito sa amin ay may ano naman, one-stop shop na. So, minsan, iti-text mo yung ano mo na lang, yung pangalan ng business mo, tapos yung isasama mo na lang din yung net income. So, ganon. Iti-text mo. Tapos yun sila ay tatawag na, tapos dito sa amin sa Claver, so tatawag na sila kapag ayos na, tapos magkano na lang, magkano na yung babayaran mo, tapos pupunta ka na doon. Hindi na kagaya dati na pipila ka pa, wala mag-step one, ganyan, wala na. Dito sa amin ay iti-text mo muna yung pangalan ng store mo, ah, ng bas, negosyo mo, ganon. Tapos yung net income nga, tapos Mga ilang days lang, siguro three days. So, iti-text na nila yung total, tapos pupunta na lang doon para bayaran. At i-release na nila lahat ng mga lisensya na bago, yung mga renew. Yan, ganyan dito sa amin. So ngayon kasi, gusto ko kapag pumunta ako doon sa Claver, isa na lahat ng pamimili. Kaya nag-aasikaso muna ako nitong B I R ko. Kaya, yan. Ang bahala dito sa B I R ko ay yung ate ng mister ko. Yun naman yung mag, yung mag-ano dito. Ako magsusulat lang. O siya ay gan-, mag-ano doon sa B I R. Kasi wala talaga akong alam, guys. Yung ate ng mister ko ay yon. Mula nung nakaraang taon siya na nag-asikaso ng B I R ko kasi meron din siyang negosyo. Kaya yung pinapasabay ko na lang din. Diba? Tapos, ah, ngayon, alam nyo ba <laughs> guys, um, kwento ko lang kasi nga ilang araw na rin ako hindi nakapag-upload dito sa YouTube. So pagkatapos talaga nung taon twen-, ng taon twenty twenty-four, oh, kasunod niyan, syempre pagka one, family <laughs> swimming namin. Pagka two, family ulit, pa-, family swimming ulit sa ibang ano naman. Ngayon na nangyari, itinamad na. Yan, di ba? <laughs> Kahit hindi ako naghanda ng New Year, eh, no, tinamad. Lalo na kaya kung ako naghanda. <laughs> Ewan ko na lang. Kaya yon, hindi kami naghahanda pala guys ng ano dito sa New Year. Kasi sa bahay namin dito, hindi kami naghahanda. Kasi nga doon lang naman kami sa bahay ng biyanan ko kasi yun ang gusto niya, isa kami lahat na. Siyempre, ang laking tipid din, di ba? <laughs> Isa na kayo lahat. Taon-taon talaga yan. Mula nung napangasawa ko si Mister, mula talaga noon. Doon na kami nag, ano, ng New Year. Hindi kami dito naghahanda na sa bahay. Mga, sig-, nung pumunta kasi ako dito ay twenty fourteen. So mula nung twenty fourteen, doon na talaga kami kumakain kapag New Year's Eve. Yeah. So hindi naman kami nag-celebrate ng Christmas kasi baka may, nagta-, may, may magtatanong. So hindi kami nagsi-celebrate ng Christmas kasi kami po ay Iglesia ni Cristo. Kaya yon, wala kaming Christmas. New Year lang talaga. So ayun, um, oh, kumusta na ang mga life-life nyo? Yung iba kong mga kapwa kasari eh, na vlogger eh, nakapag-update na ako. Hindi pa ako nag-update ng vlog ko ngayon lang. My God! <laughs> Kasi noong January three, sa isip ko, eh, gusto ko nang mag-vlog. Hindi ko pa nga na-edit guys yung pagbibigay ko ng mga giveaway sa mga bata kasi ayun nga, bisibisihan muna. Naglaba ako. Tapos, walang katapusang sulat. Yan. Oh, ngayon, naku, malayo pa ako sa katotohanan. Kailangan matapos ko to bago umuwi yung kapatid ni Mister para maiano ko na sa kanya. Yan, meron pa tayong inventory. Yan, meron pa. So, mag-i-inventory pa. Di ba? Pagkatapos ng saya, Ito na. <laughs> Back to reality na. Ayan. So ngayong January lang naman tayo mga negosyante nagkakaganito. Pero kapag B I R, B I R ka, taxpayer, so every three months, ayan, busy-busyhan din. Pero ngayon lang talaga, sa renewhan talaga yun, no? Yan talaga. Sabi nga nila eh, magsaya now, ano later. <laughs> Kaya wala naman tayong magagawa dahil naninegosyo tayo. So go. Yan, so kawawa din naman tayo kung tayo ay mapipinaltihan. Hindi ko pa na-upload guys yung aking pag-giveaway sa mga suki na bata. Alam nyo ba guys, wala akong pag-giveaway sa mga nanay, sa mga suki ko. Babawi na lang ako sa ano, next ano, pag-giveaway. <laughs> Hindi ko talaga napaghandaan <laughs> para sa mga nanay. Ano ba yan? Ano ba? Kasi nga, nabisi ako doon sa Black App. Talagang naaliw ako doon kakapost. Kasi hindi naman siya karamihan ng viewers. Nagugulat na lang ako, may benta akong two hundred a day. O diba? Meron akong komisyon. So ngayon, yung komisyon kong una ay kinuha ko na kasi sabi ko, um, kunin ko nga muna. So ayan, nagpakulay ako. <laughs> Pero ngayon, komisyon, eh, iipunin ko na muna para naman, eh, malaki-laki. Ganun, naaliw lang ako talaga doon. Sa ano, kung kayo din ah, sa mga gusto din bumili, sa mga binibenta doon, doon sa aking Black App. So ito yung aking account. Ayan. Order lang kayo dyan guys sa aking yellow basket. Ayan. Tsaka kung minsan ako maka-upload dito sa YouTube eh, huwag niyo sana akong kalimutan. <laughs> Kahit minsan lang magpakita dito eh. No? Kung may magustuhan kayo doon sa aking Black App guys, so mag-scroll-scroll lang kayo doon sa aking showcase, tapos eh, pindutin nyo na lang yung yellow basket yon para naman eh makabenta. <laughs> Tapos um, dito sa YouTube naman eh sisikapin ko ang mag-upload. Hindi man lagi-lagi pero siguro eh ibabaguhin, babaguhin ko muna yung aking ano, um, mood. <laughs> Mood ba tawag doon? <laughs> Babaguhin ko na muna na hindi ako dapat tamarin ngayong twenty twenty-five, eh dapat laging updated. Ayan. Dahil um, ayun, mag-iisip na naman ng mga content pero about sa sari-sari store pa rin. So ayun guys, napahaba na naman yung aking storya, yung aking kwento. Ayan. So mag-ano na ako, magbabaybay na muna ako sa inyo. Ayan. So, ah, papakita ko nga pala yung aking mga picture sa no New Year. So yung iba eh friend ko naman sa sa Blue App. So yung iba eh hindi. So hanggang dito lang sa YouTube. So ipapakita ko sa inyo yung aking ganap-ganap nung New Year, na, yung mga picture. Ayan.